Sa mga may two stroke grass cutter dyan ay samantalahin na po natin yung araw dahil sa haba po ng tag-ulan ay matataas na po yung mga damo natin. At ilabas nyo na po ang inyong grass cutter tulad dito sa atin at sabayan nyo na po kung mag-maintenance bago po natin siya gamitin. Dahil yan po yung magpapahaba ng buhay ng ating mga grass cutter. Tulad nitong grass cutter ko na to, ito po ay twelve years old na dahil nabili ko po to noong May fourteen, twenty twelve at ever since po ito po ay mini-maintenance ko base lang din po sa ating manual at hindi ko na po siya binago dahil proven ko naman po na effective at ito po yung aking mga ginagawa sa kanya. Una-una ko pong ginagawa sa kanya bago po natin gamitin at bago po natin itago ay nililinis muna po natin to, pinapaliguan at tinatanggal po natin yung mga nakadikit na putik at damo dahil yan po magsisimula ng kalawang, magsisimula ng pag-stack po ng ating moving parts. So napaka-importante po yung paglilinis. Ito naman po ay hindi naman kinakailangan i-dismantle lahat at ang tatanggalin lang po natin dito ay yung kailangan po natin matanggal upang linisin at upang grasahan. At ang kauna-unahan po dyan ay yung ating spark plug. Sa pagtatanggal naman po, ito ang ating tools at susulitin lang po natin dito sa ilalim yan. So naluwagan na po natin at saka po natin siya tatanggalin. And then syempre, lilinisin po natin siya gamit ang ating steel brush. Yan. Ito talaga malakas mag ano to eh, mag-carbon dahil uh, may halong langis po yung ating fuel. At uh, kailangan nyo talaga siyang laging lilinisan. And then pagkatapos po nito is kuha na, na po natin siya ng gap. At ang dapat na gap po nitong ating spark plug is zero point six to zero point seven millimeter. So itong akin ay okay na okay po to. And then after that is uh, babalik na po natin to sa ating grass cutter. Then sunod po natin yung ating air filter. At uh, ganun lang din po. Tatanggalin lang po natin itong uh, pinaka-cover niya. Ito yung ating air filter box at nasa loob po nito yung ating filter <laughs> at ang dumi-dumi po. So ito pwede ho natin itong paliguan, sabunin at saka po natin siya ibilad. At hintayin lang po natin matuyo at saka po natin siya ikakabit ulit. So bubugahan ho natin siya ng konting langis. At uh, yun, para dumikit dyan yung alikabok. At yun, at malinis na po. At pwede na po natin itong ibalik sa dati. At uh, pagbabalik naman, syempre, ay kabalik rin din po ng ating pagtatanggal kanina.
Then sunod naman po natin yung kanyang throttle response. Sa pag-check naman po yun is pwede po nakakabit to sa ating karburador or pwede na nakahiwalay na, na tulad nito. So checkin natin, tingnan natin kung smooth pa siyang i-throttle. Itong sa akin, okay pa po to dahil nung last na maintenance po natin dito ay nilakisan po natin yung ating throttle cable. Kaya ganito po siya ka-smooth. Sa paglalagay naman po ng langis dito sa ating throttle cable ay ganito po yung aking diskarte. So hugutin po natin to sa ating karburador at dito po natin ito lalagyan ng langis. Ayan. And then pagkatapos po is saka po natin to pipigain hanggang sa bumaba na po yung langis hanggang dito po sa ilalim. So pag okay na po, malambot na. Ayan, okay na po yan. Sunod po na gagawin ko dito ay paghihiwalin ko muna itong shafting at itong ating motor. Dahil lalangisan ko po yung shafting dahil matagal na rin po itong hindi nalalangisan. Sa pagtatanggal naman po ay ito lang ho, yung apat na tornilyo na to. Kaya ko po tinanggal yung ating throttle cable para hindi po siya makaduktong ulit. So ito mga pare ko, eh, napaghiwalay natin. At the same time ay chichikin po natin yung ating clutch lining. So ito sa atin ay okay pa at uh, ang gagawin ko na lang dito ay uh, lalangisan natin to dahil uh, para siya hindi magkaroon ng stock up. Dahil kasi ito ay bumubuka. Once na na-stock up to dahil walang langis ay hindi po ito bubuka at hindi po ay ikot yung ating shafting. So ito sa ating clutch, na-check na po natin yung ating lining. Okay naman po, makapal pa. At the same time ay nalangisan na po natin yung dalawa na to. Huwag na huwag kakalimutan na grasahan yung inyong gearhead. Dahil uh, sigurado pag ito'y walang grasa, yari kang gear ka. Malalaman mo naman pag puno na, pag lumalabas na po yung grasa sa paligid niya. Ayan, oh. So ito puno na po to dahil kalalagay ko lang po dito nung isang maintenance natin. Eto, pwede nyo rin pong tanggalin muna to para po malagyan natin ng langis tong ating shafting. Dahil ito pong ating shafting ay wala po itong putol, kundi dito lang po yung ating posibleng entry ng langis. So tanggalin muna ho natin. So dito mga pare ko, pwede po tayo maglagay ng konting langis dito. At uh, bahala kayo kung grasa o langis. Basta importante lang po ay meron pa yung konting lubrication. At sa huli po, pagkatapos nyo po maasimbo lahat, ay wag na wag nyo pong kakalimutan na maghigpit ng inyong mga tornilyo. Ayan, lalong-lalo na po sa mga hindi pa po naghigpit. Simula na po nang nabili nila yung kanilang grass cutter. So ito mga pare ko, at na-maintenance na po natin yung ating grass cutter at ready na po itong gamitin. So ganyan-ganyan lang din po yung inyong gagawin upang humaba pa yung buhay ng inyong grass cutter.